Alam mo ba na may sikreto ang matatandang masigla at malalakas kahit lampas 7 pa, 80 o 90 na sila? Hindi ito mamahaling vitamins o imported na pagkain. Ang sekreto nila ay mga simpleng gawain na ginagawa nila araw-araw. At ang maganda, kayang-kaya mo ring gawin ito ng hindi gagastos ng malaki. Kaya kung gusto mong manatiling malakas at masigla kahit anong edad mo na, manatili ka rito dahil baka ito na ang pinakaimportanteng video na mapapanood mo ngayong taon. Marami sa atin, lalo na kapag tumatanda, iniisip na normal na lang ang mapagod agad, sumakit ang likod o mawalan ng gana sa mga dating kinagigiliwan. Oo, normal ang katawan ay nagbabago habang lumilipas ang panahon. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na tayong magagawa. Ang totoo, kahit simple at maliit na hakbang, ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa kalusugan. Ang katawan natin ay parang halaman. Kapag hindi inalagaan, natutuyo. Pero kapag laging inaalagaan kahit sa maliliit na paraan, mas lalo itong lumalago at sumisigla. Unahin na natin ang pinaka-basic na gawain pero napaka-epektibo. Paglalakad. Oo, simpleng lakad lang. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Hindi mo kailangan ng malayong lugar. At hindi rin kailangan ng mahabang oras. Kahit 10 minuto lang araw-araw ay malaking tulong na. May kakilala akong tatay na dati halos hindi makalakad ng matagal dahil sa pananakit ng tuhod. Sinimulan niya ang paglalakad sa loob ng bakuran araw-araw. Una, 3 minuto lang. Pagkatapos ng ilang linggo, naging 5 minuto hanggang umabot ng 20. Alam mo ba ang nangyari? Hindi na siya mabilis hingalin. Nabawasan ang sakit ng tuhod at mas naging magaan ang pakiramdam niya. Ang sekreto, consistency. Hindi kailangang biglaan o sobra. Ang importante ay araw-araw mong ginagawa. Bukod sa lakad, napakahalaga rin ng stretching o simpleng pag-unat ng katawan. Madalas nating maramdaman ang paninigas ng leeg, balikat at likod, lalo na kung matagal na nakaupo o nakahiga. Kapag hindi natin ginagalaw ang mga kasukasuan, mas lalo itong tumitigas. Subukan mong maglaan ng 5 minuto pagkagising para mag-unat. Ikot ang leeg dahan-dahan. Iangat ang mga braso, iunat ang mga binti. Isang simpleng halimbawa, may kilala akong lola na halos hindi maitaas ang kanyang kamay para magsuklay ng buhok. Nang sinubukan niyang gawin ang banayad na stretching araw-araw, unti-unti niyang nabawi ang galaw ng kanyang braso. Hindi siya naging atleta pero naging mas madali para sa kanya ang mga simpleng gawain tulad ng pagluluto, paglalaba at pagsuklay sa edad na may kahinaan na malaking bagay na iyon. Ang isa pang madalas nakakalimutan pero napakahalaga ay ang pag-inom ng sapat na tubig. Maraming matatanda ang hindi na gaanong nauuhaw, kaya madalas nakakalimutan uminom. Pero tandaan, kapag kulang ang tubig sa katawan, mas madaling sumakit ang ulo, manghina at mahilo. Isa ring panganib ang dehydration lalo na sa mainit na panahon. Kaya simpleng gawain lang, uminom ng isang baso pagkagising, isa bago kumain at isa bago Matulog. Kung gagawin mo ito araw-araw, mapapansin mong mas maliwanag ang isip at mas magaan ang pakiramdam mo. May isa akong kilalang lolo na dati laging hilo at mabagal kumilos. Nang sinabihan siyang uminom ng sapat na tubig araw-araw, malaking ginhawa ang naramdaman niya. Minsan simpleng baso ng tubig lang pala ang kulang. Ngayon baka isipin mo, eh paano kung mabilis akong mapagod? Paano kung hindi ko kayanin? Tandaan mo, hindi mo kailangang makipagpaligsahan. Hindi ito tungkol sa bilis o haba ng lakad o sa dami ng stretching. Ang mahalaga ay magsimula. Kahit 3 minuto lang na lakad sa unang linggo o dalawang galaw ng stretching ay mas mabuti kaysa wala. Ang katawan ay parang makina. Mas gumaganda ang takbo kapag laging ginagamit. Kapag natutunan mong gawin ang maliliit na bagay, unti-unti ring lalaki ang kakayahan mo. Parang pagtatanim ng buto. Sa una maliit, halos hindi mo makita ang bunga. Pero sa araw-araw na pag-aalaga, tumutubo, lumalaki, at namumunga. Ang pinakasimpleng gawain na ito ay parang puhunan sa sarili. Hindi mo agad makikita ang resulta sa unang linggo, pero kapag tuloy-tuloy makikita mo ang pagbabago. Mas humahaba ang pasensya, mas lumalakas ang resistensya, at mas gumaganda ang tulog. At sa huli, mas nagiging masaya ang pamumuhay. Dahil kapag malusog ang katawan, mas kaya mong makisama sa pamilya, makapiling ang mga apo at gawin ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Kaya mga tatay at nanay, huwag nating balewalain ang simpleng lakad, stretching at pag-inom ng tubig. Baka akala mo maliit na bagay lang ito. Pero kapag pinagsama-sama araw-araw, nagiging napakalakas na sandata laban sa sakit at panghihina. Ang tunay na sikreto sa mas malusog na katawan ay hindi nasa mamahaling reseta, kundi nasa maliliit at simpleng gawain na paulit-ulit nating ginagawa. And sa susunod na bahagi ng video na ito, pag-uusapan natin ang iba pang gawain na hindi lang nakakatulong sa katawan, kundi pati na rin sa ating isipan at damdamin. Dahil ang tunay na kalusugan ay hindi lamang pisikal kundi pati emosyonal at mental. Kaya huwag kang aalis dahil mas lalo pang magiging kapipakinabang mga susunod na tips. Kung nakarating ka pa hanggang dito, gusto kong malaman na kasama pa rin kita. Kaya i-comment mo sa baba ang salitang lakadin, stretch tubig para alam kung nandyan ka pa at seryoso ka talagang alagaan ng iyong kalusugan. Kung nagustuhan mo ang unang bahagi kung saan napag-usapan natin ang kahalagahan ng paglalakad, simpleng stretching at pag-inom ng tubig, ngayon naman ay dadalhin ko sa iyo ang iba pang gawain na kayang-kaya mong isama sa araw-araw. Mga gawain na hindi lang pampalakas ng katawan kundi pwedeng magdulot ng saya at ginhawa sa isip. Tandaan mo tatay at nanay, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pisikal na lakas, kundi pati sa kasiglahan ng puso at kalinawan ng isipan. Subukan muna nating pag-usapan ang isa sa pinakamadaling gawin pero madalas nating nakakalimutan, ang paghinga ng tama. O simpleng paghinga lang. Baka iniisip mo eh, humihinga naman ako.
Araw-araw, bakit ko pa iintindihin? Ang totoo, karamihan sa atin, lalo na kapag laging nakaupo or nakayuko, ay mababaw lang kung huminga. Ang mababaw na paghinga ay hindi sapat para makakuha ng tamang dami ng oxygen ang ating katawan. Kapag kulang ang oxygen, mas madaling mapagod, sumakit ang ulo at mawala ng konsentrasyon. Kaya simpleng gawain lang. Maglaan ng 5 minuto bawat umaga para sa malalim na paghinga. Umupo ng tuwid, isara ang mga mata at huminga ng dahan-dahan. Humigop ng hangin sa ilong. Punuin ang tiyan at dahan-dahang ilabas sa bibig. Ulitin ito ng 10 beses. Para kang nagre-restart ng katawan mo. Para bang binibigyan ng sariwang hangin ang utak at puso. May isang lola akong nakausap dati. Sabi niya, mula nang gawing routine ang deep breathing tuwing umaga, nabawasan ang pagkahilo niya at mas naging kalmado siya kahit sa mga stressful na sitwasyon. Simpleng paghinga lang pala ang solusyon. Isa pa sa mga dapat isama sa araw-araw ay ang banayad na pag-ehersisyo gamit ang sariling bigat ng katawan. Hindi ko sinasabing magbuhat ka ng mabibigat na bakal o mag-gym. Ang ibig kong sabihin ay mga simpleng galaw tulad ng pag-upo at pagtayo mula sa upuan ng paulit-ulit o ang pag-angat ng mga binti habang nakaupo. Halimbawa, subukan mong umupo sa isang matibay na upuan. Pagkatapos ay tumayo ng hindi humahawak at umupo ulit. Gawin ito ng 5 beses sa simula. Kapag nasanay ka na, dagdagan mo paunti-unti. Ang galaw na ito ay nakakatulong palakasin ang hita at tuhod at napakahalaga nito para maiwasan ang pagkadulas at pagkahulog. Sa totoo lang, isa sa pinakamalaking panganib ng matatanda ay ang matumba. Pero kung palalakasin natin ang mga binti at balanse, mas ligtas tayo sa araw-araw. May isa akong tatay na kakilala. Lagi siyang nahihirapan kapag kailangang tumayo mula sa kama o upuan. Pero nang gawing routine ang simpleng upo tayo exercise, unti-unti niyang nagawang makatayo ng mas madali. At alam mo ba ang epekto nito sa kanya? Naging mas kumpiyansa siya. Hindi na siya kinakabahan na baka matumba o mahulog. Minsan hindi lang katawan ang lumalakas kundi pati loob. Ngayon naman, pag-usapan natin ang isa pang simpleng gawain na nakakaapekto, hindi lang sa katawan kundi pati sa pakiramdam, ang pagtawa. Oo, tama ang narinig mo. Ang pagtawa ay isa ring ehersisyo. Kapag tumatawa tayo, gumagalaw ang mga kalamnan sa mukha. Gumaganda ang daloy ng dugo at nalalabas ang katawan ng tinatawag na happy hormones o endorphins. Kapag mas marami kang endorphins, mas magaan ang pakiramdam mo at mas mababa ang stress. Kaya kung matagal ka nang hindi tumatawa ng malakas, subukan mong manood ng nakakatawang palabas. Makipagkwentuhan sa mga apo o balikan ang mga masasayang alaala kasama ang pamilya. May isang grupo ng matatanda sa isang barangay na kilala ko. Tuwing hapon, nagkikita sila at nagkukwentuhan ng mga biro at nakakatawang karanasan. Hindi man sila nag-ehersisyo tulad ng kabataan, pero ang halakhak nila ay nagsisilbing sa Pampahaba ng buhay. Mas mapalakas pa ang katawan. Isa pa kaya huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang masayang tawa. At para mga simpleng gawain ay ang pagkuha ng kaunting sikat ng araw tuwing umaga. Alam mo ba na napakahalaga ng vitamin D para sa mga buto at immune system? Kadalasan, ang mga matatanda ay kulang sa vitamin D dahil bihira ng lumabas ng bahay. Pero hindi mo kailangang magbilad ng matagal. Sapat na ang song hanggang 15 minuto ng araw sa umaga bago sumikat ng todo ang init. Maaari kang maglakad-lakad sa bakuran, magdilig ng halaman o simpleng umupo sa terrace habang nagkakape. Ang liwanag ng araw ay parang natural na gamot para sa katawan at isipan. Kapag may sikat ng araw, mas gumaganda ang mood, mas malinaw ang isip at mas matibay ang buto. May lola akong kilala na dati ay laging mababa ang energy at mabilis mapagod. Nang simulan niyang magpaaraw tuwing 8 ng umaga habang nagdidilig ng halaman, unti-unti siyang naging masigla at masarap ang tulog niya sa gabi. Ngayon, baka sabihin mo, "Eh, paano kung hindi ko magawa lahat agad?" Huwag kang mag-alala. Hindi naman kailangan na sabay-sabayin. Ang mahalaga ay piliin mo ang isa o dalawang bagay na kaya mong simulan ngayon. Pwede mong gawin ang deep breathing bago mag-almusal o kaya mag-umpisa ng upo tayo, exercise tuwing tanghali o simpleng lumabas para magpa-araw bago mag-agahan. Kapag unti-unti mong isinama ang mga ito sa routine mo, makikita mong mas gumagaan ang pakiramdam mo araw-araw. Ang mahalaga, tatay at nanay, ay huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang katawan ay may kakayahan pa ring magbago at lumakas kahit sa edad na 6 na 70 o 80. Ang sikreto ay nasa maliliit na hakbang na ginagawa natin ng tuloy-tuloy. Ang deep breathing, simpleng body weight exercises, pagtawas, pagbilad sa araw, ay mga gawain na madaling gawin, pero may napakalaking epekto sa kalusugan. Para itong maliliit na piraso ng puzzle na kapag pinagsama-sama, bubuo ng mas masigla at malusog na buhay. At sa susunod na bahagi, mas tatalakayin natin ang mga gawain na may kinalaman naman sa pagkain at nutrisyon. Dahil hindi lang sa galaw at sikat ng araw nakukuha ang lakas kundi pati sa mga pagkain na isinasama natin sa hapagkainan. Doon natin aalamin kung ano ang mga simpleng pagkain na makakatulong para mas lumakas at humaba ang buhay ng mga tatay at nanay. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin ay seryoso ka talagang gustong palakasin ang iyong katawan. Kaya gusto kong makita na kasama ka pa rin sa ating usapan. I-comment mo sa baba ang salitang hingataw araw para alam kung sumusunod ka pa sa ating mga simpleng gawain para sa mas malusog na katawan. Kung napansin mo, sa mga naunang bahagi ay puro galaw at simpleng gawain ang pinag-usapan natin: paglalakad, stretching, paghinga, pagtawa at pagpapaaraw. Pero syempre hindi kompleto ang pagiging malusog kung hindi natin pag-uusapan ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng araw-araw na buhay, ang pagkain. Ang totoo, tatay at nanay, ang kinakain natin ay May direktang epekto sa ating lakas, tibay ng katawan at haba ng buhay. Kaya ngayon tutok ka dahil pag-uusapan natin ang mga simpleng pagkain at nutrisyon na kayang-kaya mong gawin kahit nasa bahay lang. Magsimula tayo sa gulay. Maraming matatanda ang hindi masyadong mahilig kumain ng gulay, lalo na kung nasanay na sa karne o matatamis na pagkain. Pero alam mo ba na ang gulay ay parang natural na gamot? Halimbawa ang malunggay. Halos lahat ng bahagi nito ay may benepisyo. Dahon, bunga at kahit buto. Mayaman ito sa calcium at iron na nakakatulong sa buto at dugo. May kilala akong lola sa probinsya na araw-araw naglalagay ng malunggay sa tinola at monggo, at kahit lampas na siya, malakas pa rin siyang kumilos sa bukid. Hindi siya nakaasa sa mamahaling vitamins dahil ang gulay mismo ang nagsilbing bitamina niya. Isa pang gulay na dapat isama ay ang kalabasa. Bukod sa mura, ito ay puno ng beta-carotene na nakakatulong para luminaw ang paningin. Kaya kung gusto mong manatiling malinaw ang mata kahit tumatanda, huwag kalimutang isama ang kalabasa sa iyong mga ulam. Maaaring gawing ginataang kalabasa, nilaga o simpleng pinakbet. May isang tatay akong nakausap na halos araw-araw may kalabasa sa mesa nila. Sabi niya, kahit may edad na siya, hindi pa rin gaanong malabo ang kanyang mata kumpara sa mga kaibigan niyang halos na makabasa. Simpleng gulay lang pala ang sekreto. Bukod sa gulay, mahalaga rin ang prutas. Pero tandaan, hindi lahat ng prutas ay pareho ang epekto. Ang mas maganda para sa matatanda ay yung mayaman sa fiber at natural na tamis. Halimbawa, ang saging napakadaling hanapin, mura at nakakatulong laban sa constipation. Kapag regular ang pagdumi, mas magaan ang pakiramdam at iwas sa sakit ng tiyan. Isa pa ay ang papaya na bukod sa fiber ay may enzymes para mas mabilis matunaw ang pagkain. May lolo akong kakilala na araw-araw kumakain ng kalahating papaya sa umaga. Sabi niya, mas magaan ang tiyan niya at hindi na siya nahihirapang dumumi. Nakangiti pa siyang nagsabi, mas mura pa kaysa gamot, masarap pa. Pag-usapan din natin ang maraming matatanda ang nagkakasakit dahil mahina ang kalamnan. Kapag mahina ang muscles, mas madaling matumba at mas mabagal gumaling kapag nagkasakit. Kaya napakahalaga ng protina sa pagkain. Hindi mo naman kailangang bumili ng mamahaling karne araw-araw. Ang itlog, tokwa at munggo ay mura pero mayaman sa halimbawa, ang munggo na may malunggay at kaunting tinapa ay isa ng kumpletong ulam. May kilala akong lola na tuwing Biyernes ay gumagawa ng ginisang munggo. Hindi lang siya busog kundi ramdam niyang mas may lakas siya sa tuwing naglalakad papuntang palengke. Ang simpleng pagkain pala ay nagsisilbing puhunan ng katawan para manatiling malakas. Isa pang tip para sa pagkain ay ang pag-iwas sa sobrang alat at asukal. Alam kong mahirap ito lalo na kung nasanay na tayo sa mga pagkaing maalat o matatamis. Pero tandaan mo, ang sobrang alat ay nagdudulot ng high blood at ang sobrang tamis ay Pwedeng magdulot ng diabetes. Kaya unti-unti bawasan ang paggamit ng asin at asukal. Halimbawa, kung dati ay 3 kutsara ng asukal ang nilalagay mo sa kape, subukan mong gawin 2 muna hanggang maging isa na lang. Kung dati ay puro instant noodles ang kinakain, bawasan ito at palitan ng sabaw na may gulay. Hindi mo kailangang alisin agad, basta unti-unting bawasan para masanay ang panlasa. May tatay akong kilala na dati ay sobrang hilig sa soft drinks. Nang dahan-dahan niyang bawasan hanggang tuluyan ng iwasan, napansin niyang hindi na siya madaling hingalin. Hindi pala gamot ang kailangan niya kundi disiplina sa pagkain. Kasabay ng pagkain, napakahalaga rin ng tamang oras ng pagkain. Maraming matatanda ang sanay kumain ng isang beses lang sa isang araw o late na kumakain sa gabi. Ang resulta, nagkakaroon ng hyperacidity, hirap sa pagtulog o mabilis magutom sa 10 oras ng gabi. Kaya simpleng gawain lang, kumain sa tamang oras. 3 beses sa isang araw kung kaya at maglagay ng maliit na healthy snack sa pagitan. Hindi kailangang mamahalin. Saging, mani o kahit kamote ay sapat na. Kapag regular ang oras ng pagkain, mas nagiging balanse ang asukal at lakas ng katawan. Para bang binibigyan mo ng tamang ritmo ang makina ng iyong katawan. Ngayon baka iniisip mo eh, paano kung gipit ang budget? Naiintindihan ko yan. Kaya ang payo ko ay piliin ng mga pagkaing mura pero masustansya. Hindi kailangang bumili ng imported na prutas or supplements. Ang mga gulay at prutas na galing mismo sa palengke o bakuran ay sapat na. Ang sikreto ay nasa tamang pagpili at paghahanda. May mga senior na kilala ko na nagtatanim ng simpleng gulay sa bakuran, kamatis, talbos ng kamote, malunggay. Bukod sa mura, siguradong malinis at sariwa pa. At higit sa lahat, may kasamang saya ang pagtatanim dahil para ka na ring nag-ehersisyo habang inaalagaan ang halaman. Kung mapapansin mo, lahat ng mga binanggit natin ay simple at mura lang gawin. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para maging malusog. Ang kailangan lang ay disiplina at determinasyon. Ang pagkain ay hindi lang pampabusog kundi gamot at proteksyon ng katawan laban sa sakit. At kapag natutunan mong piliin ang tama, mas hahaba ang buhay, mas magiging masaya ang pamumuhay at mas marami kang oras para makasama ang mga mahal mo sa buhay. At sa susunod na bahagi, mas palalalimin pa natin ang usapan. Hindi lang kasi pagkain at ehersisyo ang mahalaga, kundi pati ang kalusugan ng ating isipan at puso. Dahil kahit gaano kalakas ang katawan, kung laging mabigat ang loob at puno ng problema ang isip, mahirap pa ring maging tunay na malusog. Kaya sa part 4, pag-uusapan natin kung paano mapapanatili ang positibong pananaw at malusog na emosyon kahit sa pagtanda. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, gusto kong makita na seryoso ka pa rin sa ating misyon para sa mas malusog na katawan. Kaya i-comment mo sa baba ang salitang gulay, prutas, protina para alam kung kasama ka pa rin hanggang sa puntong ito. Kung nakasama mo, Ako hanggang ngayon, napansin mo siguro na hindi lang katawan ang ating tinututukan. Oo, mahalaga ang paglalakad, stretching, pag-inom ng tubig, paghinga, pagtawa, sikat ng araw at tamang pagkain. Pero may isa pang aspeto ng ating kalusugan na madalas nakakaligtaan ng maraming matatanda: ang kalusugan ng isipan at damdamin. Dahil kahit gaano kalakas ang katawan, kung ang isip ay puno ng bigat, stress at lungkot, mahirap pa ring maging tunay na malusog. Kaya sa bahaging ito, tatalakayin natin ang mga simpleng gawain para alagaan ang ating utak at puso. Magsimula tayo sa isa sa pinakamabisang paraan, ang pagkakaroon ng pasasalamat araw-araw. Baka iniisip mo eh, paano makakatulong ang simpleng pasasalamat? Ang totoo, malaki ang epekto nito. Kapag natutunan mong pahalagahan kahit ang maliliit na bagay, mas nagiging magaan ang pakiramdam mo. Halimbawa, paggising sa umaga, imbes na isipin agad ang mga problema, subukan mong isa-isahin ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Pwedeng ito ay kasing simple ng masarap na agahan, ngiti ng apo o simpleng lakas para makabangon. May isang lolo akong nakausap na araw-araw nagsusulat ng isang pangungusap tungkol sa bagay na nagpapasalamat siya. Sabi niya, mas naging kalmado ang puso niya, mas kumonti ang inis at galit at mas madali siyang ngumiti. Hindi mo kailangan ng mamahaling notebook o oras. Simpleng pagkilala lang sa biyaya ng buhay ay sapat na para magaan ang loob. Isa pa sa napakahalagang gawain ay ang pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan sa kapwa. Napansin mo ba na mas masaya at mas magaan ang araw kapag may kausap ka? Maraming matatanda ang nakakaramdam ng kalungkutan dahil bihira nang may bumisita o makausap, pero huwag mong hayaang kainin ka ng katahimikan. Gumawa ka ng paraan para makausap ang iba kahit sa maliit na paraan. Maaring tawagan ang anak o apo, makipagkwentuhan sa kapitbahay o makisali sa mga simpleng aktibidad sa barangay. May isang lola akong kilala na laging nasa tapat ng bahay tuwing hapon. Nakaupo lang at nakikipagkwentuhan sa mga dumaraan. At